Ano yan? Anong get up yan? Ha?
Kung anong makuha sa taas na outfit.
Relate ba kayo kay Kris Bernal pagdating sa O O T D ninyong mag-asawa? Siya nga ay todo porma, ang ganda-ganda ng dress at ang kanyang asawa suot ang makulay na t-shirt ng Hello Kitty. Natuwa nga si Kris Bernal sa suot ng asawa kung saan nga komportable ay okay lang ito sa kanya. Kasalukuyan nga sila ay nasa New York at iniikot ang kagandahan ng lugar na ito. Sila'y dumiretso.
Anong outfit yan? Anong ano yan? Anong get up yan? Ha?
Kung anong makuha sa taas na outfit. Wow, may kilala sa akin.
Kahit naman nga standing sa train ay sumakay ang mag-asawa, feel na feel pa nga ni Kris Bernal ang suot, walang arte kahit nakatayo sa train. Kasama ang kanyang asawang si Perry Choi na sumakay at nakatayo dito. Nagpunta nga sila sa Brooklyn Bridge, iniikot nga nila ngayon ang lugar ng Brooklyn. Ang cute nga ng makulay na long dress ni Kris Bernal, handang-handa sa kanyang mga O O T D. Ang anak na lang si Hailey Luca, gustong-gusto ang mga birds dito sa New York na very friendly. Marami nga kasi dito.
Ay, ang haba ng pila. Nakakaloka. Ito tayo sa pinakadulo.
Kasi mga kasama ko. Is it worth the long line?
And at fifty-nine fifty now for half of that is. So round for four and a half minutes.
Yun lang ako.
At kahit naman napakahaba ng pila ng kakainan nilang sikat dito na restaurant sa New York, ay pinila nila ito. Ito nga ang Katz. Sama-sama nga silang pumila at nang makapasok nga raw ay sobrang worth it dahil napakasarap ng pagkain.
Give this to Yaya. No, no. This one is uh, no, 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 no.
Wala na? Gamitin. Ha? Gamitin mo? Oo, walang plato eh.
Really? Ano to, no? Hat, hat, hat.
Mali, ibigay sa'yo? Ba, pwede ka mag-order dito?
Talagang nagustuhan nila ang pagkain sa loob. Marami nga silang binili at nabusog. Sulit na sulit ang pagpila nila ng matagal. Na-enjoy nga ng mag-ina ang steak at bread dito.
Name is Hailey. Oh. Ang galing! Louder, louder.
Louder.
Louder. My name? Mm. Hailey muna, Hailey. Mm.
Yay!
Sanay na rin magsabi ng pangalan si Hailey, alam na ang kanyang pangalan. Sumasakay din sila ng private car sa New York.
At kapag naman may free time, nakakapag-jogging nga si Kris Bernal, ginawa ang five kilometer run kasama ang kamag-anak ni Perry Choi dito sa New York City.